Hello! Yun po, meron po tayong special guest ngayong hapon. O none other than former Senator Trillanes. Kamusta po, Sen?
Ah, magandang hapon sa iyo, Mark, at ah, sa ating mga viewers.
Ayun, so napakainit po ng sitwasyon ng politika ngayon sa bansa. Uh, Sen, at uh, it's nice to see that you are active again and that you are doing interviews at uh, you are giving your insights abans, uh, uh, sa mga nangyayari ngayon sa bansa. Um, let's get into ano, the heat of things na. Um, ito po kay President Bongbong Marcos. Ano po ba tingin nyo so far yung uh, kanyang performance bilang uh, pangulo ng ating bansa?
Okay, for proper context lang, Mark, no? Alam naman nila na nung last election, nandito kami kay ah, V P Leni, no?
Yes.
Ah, tapos itong si B B M nga, yung isa na katunggali niya. But yun na, um, coming from the opposite side ng ah, politika, um, na nakilatis natin ang, ah, at na-analyze natin ang, ah, objectively yung Marcos administration the past, ah, two years, no? At, um, may mga positibo, of course, meron din mga negatibo. So, yung mga positibo, yung kanyang, ah, foreign policy, ano, yung policy niya sa West Philippine Sea, yung, ah, pag-pursue niya ng, ah, ng peace agenda, pag-modernize ng A F P, yung, ah, ah, yung B A R M peace talks, no, na pinursue din niya. Tapos, um, itong mga, yung sa E J K, ano, yung hininto niya yon.
Mm.
So yung democratic space na tinatawag namin, yung pagbibigay ng, um, kalayaan para sa tao, para sa mga, mga mamamahayag na sabihin yung kung anong kailangan niya sabihin na walang takot na babalik sa iyo, binalik niya, no? Which is ironic dahil ang mga pangamba namin no, nung, ah, um, panahon ng kampanya na siya, since yung father niya, um, ay siya yung arkitekto ng martial law, um, parang baka ganun ang gagawin, no? Which is the continuation ng Duterte administration na kamay na bakal. Pero nagulat kami in, in a positive way na hindi ganun yung nang-, nangyari kasi ano eh, um, binigyan ng kalayaan muli. Kaya, um, we appreciate that. Yung mga negatibo naman, o sabihin natin hindi pa na sa, sa katuparan, yung mga economic policies na magbebenepisyo yung mamamayan.
So pag-usapan po natin yung sa foreign policy kasi isang malaking issue po yan sa ngayon. Ano po ang uh, reaction ninyo doon po sa ginagawang, uh, for example, yung trilateral meeting sa U S at Japan, yung pong uh, sa Australia, yung sa India, sa Vietnam, yung pong ginagawang pakikipag-alyado ni P B B M doon sa mga bansang iyon para po makontra yung pong uh, pambubuli nitong China.
Sa ngayong panahon, yun po yung nararapat na gawin. Kasi nakita naman natin na nagiging agresibo na yung China at, ah, alam naman natin yung limited na kakayahan natin ng ating, ah, sandatahang lakas. So, kailangan natin ng mga kaalyansa. So, dati yung ASEAN lang, pero yung ASEAN kasi medyo iba ang ano niyan, eh, kultura niyan. So, kailangan mag, ah, ah, gawa pa tayo ng strategic alliances dun sa mga may kakayanan na tumindig, ah, against China. Yan yung U S, Australia, Japan. At, ah, malaking bagay yan to offset yung ano, eh, um, pagiging underdog natin dito sa, sa sitwasyon ngayon. Sa, so ano yan, ah, nakikita natin na mga positive steps yan sa foreign policy.
Ah, ano po ba ang pwedeng maitulong sa atin ng mga bansang ito? Yun po ang bilang someone coming from uh, the military, eh, from, from the armed forces, ano po ba mga pwede nilang maibigay sa Pilipinas or maitulong sa Pilipinas uh, sa equipment or sa gamit and sa know-how and sa kakayahan?
Marami, no? But ang pinakang maibibigay nila sa atin yung deterrence. Deterrence meaning mag-iisip ng isang libong beses yung China bago tuluyan maging agresibo at, ah, gumawa ng hindi maganda dito sa mga isla natin. Um, yan yon, yung deterrent capacity. Then yun na, na-mention mo, yung, um, in, yung, ah, joint operations, no? Kasi limitado nga yung kakayanan natin. Sila, meron silang mga, mga malalaking mga barko, mga modern, ah, planes and, ah, missile systems na pwede nating, um, uh, kumbaga mag-take advantage of because of this alliance.
Malalaking mga
So yan ang mabibigay nun. So yung, yung training para yung mga ano natin, personnel natin ay maging bihasa sa, sa joint operations with other, um, armed forces. At the same time, makita nila yung mga, mga modern equipment na someday kung magkaroon din tayo, eh, uh, mamamaster na nila.
at marunong na tayong gamit, marunong na natin gamitin.
Oo.
Ah, ano po yung masasabi niyo dun sa mga ibang naninira na kapag ikaw daw ay pumanig doon sa foreign policy na ginagawa ni P B B M, ikaw daw ay pro-war? Yun po yung parating term na kinakalat po ng mga vloggers and mga mga sabihin natin mga D D S, mga D D S ko napapanood yun eh, na ay pro-war ka pag ganyan ka, ganyan.
Um, alam niyo po, baliktad, no? Kaya ka nga nag, nagpo-forge ng mga alliances na ganito para nga nag, magkaroon ng deterrence o magdalawang isip sila sa paging, pagiging bully nila, no? Sa pag-invade nila sa'yo. Kasi kung mag-isa ka lang, ay kaya nilang Du- damputin o kung ano man yung gusto nilang kuhain. Ganun ang nangyari sa sa Ukraine nung una, ah, mag-isa siya, kinuha yung Crimea.
Hmm.
'Di ba? O wala nakapalag kasi oo, biglang nakita nung Russia, ay pwede pala eh, di pinasok sila ngayon.
Walang walang nakapalag.
Pero nung eto na, ang dami ng mga sumama, yung E U, yung U S sinusuportahan, hindi na nila ma-expand yung yung gera, no? Nakakatindig na ngayon yung yung Ukraine. Ngayon, ganun din sa Taiwan. Yung Taiwan, imagine mo kung walang kaalyadong U S yan, sinakop na yan, no? Pero ngayon, since andiyan yung U S at other allies nila, eh, nagpipigil yung, yung Taiwan kung paano nila sasakupin. So yun po, baliktad po yung kwan, but yun po yung propaganda nila, no? Kaya nila gina- sinasabi yan.
Ayun, yun nga, yung propaganda nakakalungkot po. Anong masasabi nyo? Meron pong mga reports na lumalabas, meron ding mga taga-gobyerno na nagsasabi na merong mga pinopondohan o may mga mga kababayan tayo na binabayaran para parang mag-abogado sa China o mag-defend sa China.
Alam niyo po, yung China master sa ganyan. Kasi ginagawa nila yan. Hindi lang dito, no? Pati nga sa U S, no? Yan yung tinatawag nilang United Front. So meron silang, ah, isang ministro sa China, isang, ah, ministry sa China na pinopondohan nila at nagpapakawala sila ng mga, mga agents para kumuha ng, ah, mga ano to, mga natives o mga locals sa area nila. Na sa ganon, it, sila yung magpapakalat ng propaganda o mga gustong linyada o narratives ng, ng, ah, Beijing.
So, kumbaga hindi lang sa Pilipinas nangyayari yan.
Oh, oo.
O, sa ibang bansa nakikita na din yan.
Oo, pinipenetrate. Ito nga, ah, a few years back, sa New Zealand, nakapagpa-elect sila ng ano, ah, member of parliament na ano nila, intelligence, ah, galing sa intelligence, ah, community nila.
Wow.
So, ganon, they, they're playing the long game, no? Um, pinipenetrate nila. Dito, meron silang mga naimpluwensyahan sa, sa business community, sa media, sa social media community.
Mm.
Ano yan? At, ah, sa politiko, yan.
Sa mga politiko. Oo.
Siyempre, nung campaign, na nakargahan nila yan. And yun nga, no? Ah, ayun ang explanation ko. Tinatanong nila, bakit gano'n na lang si Duterte kabigay sa China? Dahil, um, tumulong yung, nagbigay ng pera yung China sa campaign ni Duterte noong twenty sixteen. Yun lang.
Ah, ito ang ah, last na tanong ko sa segment na to. Um, paano natin mapipigilan yung ganong klaseng influence? Is there a way? Pwede, meron ba tayong pwedeng isabatas? Meron ako na nakikita na dapat ah, gawing transparent kung merong iabot na pera yung galing sa ibang bansa o nakakatang o ah, what are the ways na moving forward na pwedeng gawin ng P B B M administration para mapigilan yung ganyang klaseng pag-iimpluwensya sa ating ah, sa ating ah, soberanya, sa ating bansa?
Pwede kang maglagay ng mga batas, pero these things kasi can be invisible, ano? Yung, yung transaction na yan, ang daming ways niyan para ikutan yung batas na gagawin. Ang pinakamaganda is ito, yung ginagawa ngayon na pinag-uusapan ito, minumulat yung, yung mga kababayan natin, pinapalakas yung sense of nationalism, patriotism, nang sa ganon, ano sila, nare-reject. Otherwise, kung hindi ito pinag-uusapan, kita mo nung panahon ni Digong, ang palaging propaganda nun, China na tayo, grabe yung U S, tinalikuran. Ang daming mga Pilipino na nadadala nun. Pero nung naupo na si President B B M, inano niya ulit, binalik niya dun sa dati. Namulat, edi ngayon, binitawan ulit yung, yung, ah, direksyon na yon na gusto sanang dalhin ni, ni Digong. Alam niyo, nung panahon niya, no, nung administrasyon niya, um, biruin mo, pati mga opisyal ng armed forces, eh, pinag-i-schooling niya na sa China.
<laughs> Grabe pala.
Oo. Oo.
<laughs> Oo.
Nagsimula na yun. Eh, dati hindi yun kasi hindi naman democratic country yung China.
Oo.
So, dapat U S lang yun. Ano?
Parang nai-indoctrinate sila, na ano sila ng mga ano ng China, no?
Sa kanya, hindi. Yun yung hope.
Yun yung hope dapat, no?
Yun yung hope nila na tipong mapapalapit kayo sa China. Tapos yung mga congressman, dinadala doon, mga media doon. Kumbaga, nag-sponsor talaga, gumastos sila ng todo-todo. Pero yun nga, nag-bumaliktad ulit nung naupo na si President Marcos.
Thank you very much, Sen. Okay, punta tayo sa part two, guys. Topic naman natin about sa sa mga local naman, okay? So, thank you, guys.